Bro, samahan mo ako.
Hi!
Nanay, dito ka na.
Hi, Nay! Naya! Saan kayo galing, kuya?
Ano yan, Nay? Magluto ka? Kaya? Ah, ito akin din, oh.
Magandang hapon po sa ating lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Kayo pong nariyan sa loob ay nagpaanyaya ang Panginoon tungkol sa ating lahat, sa ating panahon na tayo po ay magkakaroon ng pakikinig sa kanyang banal na salita. At sinasabi ng Panginoong Hesukristo sa Marcos four twenty-three, kung sino man ay mayroong pandinig, ay kanyang ipakikinig. At kung mayroon po tayong kakayahang makinig, ay panahon po ngayon upang tayo po'y makinig sa salita ng Panginoon. Sapagkat ito po ang panahon na dapat ang tao ay magkaroon na ng pag-aaral ng kanyang banal na kasulatan. Dahil po ang ating panahon ay patuloy na nakikita ang mga sakuna at mga kalamidad at hindi natin inasahan ang mga pangyayari na minsan ay dumarating sa ating buhay. Lalo-lalo na mga kapatid ang mga pangyayari sa hinaharap. At ngayon po ang sabi ni Jesus Christ sa Lucas eight eighteen, ingatan ninyo kung paano ang inyong pakikinig, sapagkat kung sino mang mayroon ay bibigyan, at sino mang wala, pati ang inakala niyang nasa kanya ay kukunin. So mahalaga po ang pakikinig. Kung tayo po ay mayroong kaalaman tungkol sa salita ng Panginoon, kung tayo po ay bubukas sa ating isipan upang ipadinig ito, ay madadagdagan po ang ating kaalaman, ang sabi ng Panginoon. Subalit, kung ating tatanggihan ang salita ng Diyos, anuman ang ating mayroong kaalaman, ito po'y mawawala sa atin. Kaya sayang po lahat ang ating pananampalataya kung hindi tayo maroon magkaroon ng pagkaunawa sa katotohanan na inihayag ng ating Panginoon.
Pwede niyo po yung
Ang panawagan ng Diyos sa bawat isa sa atin, ngayon po ang panahon upang tayo po ay magbasa na ng banal na kasulatan. Atin po basahin ang banal na kasulatan sapagkat ang banal na kasulatan, ito po ay nagpapatotoo sa ating Panginoong Hesukristo.
Sinasabi po niya sa John five thirty-nine, saliksikin ninyo ang banal na kasulatan, sapagkat iniisip ninyo sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At iyon ang nagpatotoo tungkol sa akin. Ang banal na kasulatan ang nagpatotoo tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Kung gusto nating malaman ang buhay ng ating Panginoong Hesukristo, walang ibang bagay na magtuturo sa atin kundi ang banal na kasulatan. Kaya kapatid, ang sabi ng aklat ng Isaiah thirty-four verse sixteen, inyong saliksikin at basahin ang aklat ng Panginoon. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang nangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat inutos ng bibig ng Panginoon at sinasamahan sila ng banal na Espiritu. So, isang bagay na gusto kong iparating sa bawat isa, kung tayo po ay magbabasa, magbabasa ng banal na kasulatan, samahan po natin ito ng pagsasaliksik na alamin natin yung ating binabasa upang ating matukoy o malaman ang mga bagay na susulat dito. Sapagkat mahalaga po ang pagbabasa, mga kapatid, dahil ito po ay magdagdag sa ating kaalaman at mahalaga rin po ang pakikinig. Subalit sa lahat ng bagay, kung tayo po ay nagbabasa ng banal na kasulatan o nakikinig, kung wala pong pagtupad, ito po'y walang kabuluhan. Sapagkat sinasabi ng aklat ng Revelation one three, mapalad ang bumabasa at ang nakakinig ng salita ng propesiya at tumutupad sa mga bagay na susulat doon, sapagkat ang panahon ay malapit na. So ang panahon ay malapit na. Ang sanlibutan, ang kawakasan ng sanlibutan ay malapit na po ito ang mangyayari. Kaya nga po ang ating panahon ay hiram na lang po ito. Ang Diyos ay nananawagan sa bawat isa sa atin. Sa aklat ng Apokalipsis, ito ang gusto niyang iparating sa bawat isa ngayon, na ang ating pong pag-aaralan ay tungkol po sa panawagan ng pagsamba sa ating Diyos na manlilikha. Ang sabi ng anghel sa pamamagitan ng panawagan sa buong sanlibutan, nakita ko ang ibang anghel na lumipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa naman sa lupa, sa bawat bansa, wika at bayan. Sinabi niyang malakas na tinig, Matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating na ang panahon ng Kanyang paghatol. Magsisamba kayo sa gumawa ng langit at lupa at ng dagat at ng bukal ng tubig. Dito po makikita natin ang panawagan ng Diyos na mahalaga po na atin na pong ibibigay ang pagsamba sa Diyos. Bakit? Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, dumating na po ang kanyang paghatol. At ang paghatol na ito ay naganap na po, nagpasimula na. Noong eighteen forty-four, pumasok si Jesus Christ sa kabanal-banalang dako upang isagawa ang pagsiyasat sa mga kaso ng mga namatay. At ito po ay nagpapatuloy sa pagsiyasat hanggang ngayon sa ating panahon. At kapag inilipat na ang paghatol sa mga buhay, magwawakas po ito. Kaya bago po magwakas ang pamagitan ng ating Panginoong Kristo sa santuario sa langit, nanawagan ang Diyos sa bawat isa sa atin na magsamba na tayo. Sambahin natin ang Diyos na gumawa ng langit at lupa at ng dagat at ng bukal ng tubig. Ito po ang mensahe ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anghel na lumapi, lumipad sa gitna ng himpapawid ng langit. Kailangan na mabuting balita ay ipahayag sa buong sanlibutan na ang lahat ng tao ay magkaroon ng takot sa Diyos. Kaya nga po ang ating pong, ating pong tuklasin sa ating pong pag-aaral sa banal na kasulatan, ito po yung pagsamba sa manlilikha. Paano ako tutugon sa panawagan ng Diyos pamamagitan ng pagsamba sa manlilikha? Oh, paano tayo tutugon? Ang Biblia po ay naghayag sa atin para hindi po tayo maligaw sa pagsamba, sapagkat ang ating sasambahin ay ang Diyos na manlilikha. Dito po nakalagay sa ikaapat na kautusan ng Diyos, sa sampung utos, ang panawagan ng pagsamba. Ito po yung mabasa natin sa Exodo twenty verse eleven, sabi ng Panginoon, sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at ang dagat at ang lahat na naroon, at nagpahinga sa ikapitong araw nang nalupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Ang araw ng Sabat ay ginawang banal ng Diyos at ito po'y kanyang binasbasan o pinagpala at pinahinga. Kaya po, ang panawagan ng anghel sa buong sanlibutan, ibigay na po natin ang pagsamba sa manlilikha. Paano natin sasambahin ang manlilikha? Sa pamamagitan ng pagsamba sa ikapitong araw. Ang araw nito ay araw ng Sabat. Ito po'y araw ng Sabado.
Sapagkat ang Diyos ay nagpapakita ng paglikha sa araw na ito. Ipinapakita ng Diyos na siya ay lumikha sa loob ng anim na araw. At ang ikapitong araw ay kanya itong pinahingaan at binasbasan at pinag- pinakabanal. Walang araw ng ibang araw na banal, kundi ang araw ng Sabado.
Anak mo po kuya?
Yan po ang panawagan ng Diyos.
Pumunta ka sa amin, ha?
Kaya ang araw ng Sabat o Sabado ay tanda ng kanyang kapangyarihan o authority bilang manlilikha. Kaya kapag sinamba natin ang Diyos sa araw ng Sabat, kinikilala natin ang Diyos bilang ating Diyos na manlilikha, na siyang Diyos na lumalang ng langit at lupa at ng dagat at ng bukal na tubig. Kaya nga po ang panawagan sa atin, panahon na po na tayo po ay magkaroon ng paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng pagsamba at sambahin natin ang Diyos sa ikapitong araw. Mga kapatid ko at mga kaibigan, ang araw ng Sabat ay araw na banal. Ito'y tinatawag sa Biblia na banal na pagpupulong. Basahin po natin ang Leviticus twenty-three verse three. Ito po ang sinasabi dito. Anim na araw na gagawa, datapwat ikapitong araw ay Sabat, takdang kapahingahan, siyang banal na pagpupulong. Anumang gawa ay huwag ninyong gagawin. Isang Sabat sa Panginoon sa lahat ng iyong tahanan. Kaya nga po ang araw na pagpupulong ay walang iba ang araw ng Sabat. Ito po'y dapat nating ibigay sa Diyos sapagkat ang araw na yan ay banal na araw. Kaya sinasabi po ng aklat ng Hebreo chapter ten verse twenty-five hanggang twenty-six, twenty-seven, ang sinasabi ni Pablo, huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon gaya ng ugali ng iba, lalong-lalo na kapag nakita natin na ang panahon ay malapit na. Ang pagtitipon sa panahon ni Apostol Pablo ay walang iba, ang araw ng Sabado, sapagkat ang aklat ng Hebreo ay sinulat ito bago pa nawasak ang Jerusalem noong seventy A D. Kaya ang mga Kristiyano ay pagsamba noon ay Sabat. Walang ibang pagtitipon na ugali ng mga Kristiyano noon ay walang iba ang Sabado. Maging si Jesus Christ sa kanyang pamumuhay bilang nasa sanlibutan nung siya pa'y narito sa sanlibutan, ang kanya rin pong pagsamba ay ang araw po ng Sabado. Ito po ang sinasabi sa Lucas four sixteen.
At ito po ang sabi, sabi nito, nang siya'y napasa Nazaret na kanyang nilikhan, ayon sa kanyang kaugalian, siya pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig at bumasa. Ugali ng ating Panginoong Jesucristo, nung siya po'y nabubuhay sa sanlibutan ito, ang pagsamba sa araw ng Sabat. Maging si Apostol Pablo, ang araw ng kanyang pangilo pagsamba ay araw ng Sabat. Sabi po dito sa Acts seventeen, verse two, ito po ang sinasabi. At si Pablo ayon sa ugali niya, ugali niya ay pumasok sa kanila at sa tatlong Sabat ay nangatwiran sa kanila sa, sa mga kasulatan. Kaya nga po, maging sa langit na ating pupuntahan, doon po ay nakalaan ang pagsamba sa lahat ng maliligtas. Sa Isaiah sixty-six, sabi nito, sapagkat kung paano ang mga bagong langit at mga bagong lupa na aking lilikhain ay manatili sa harap ko, sabi ng Panginoon, kaya manatili ang iyong lahi at ang iyong pangalan, at mangyayari mula sa bagong buwan hanggang sa panibago, at mula sa isang Sabat hanggang sa panibagong Sabat, paparoon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ng Panginoon. Kaya nga po ang pagsamba ay mahalaga. Darating ang panahon na ang sanlibutan ito ay linisin sa pamamagitan ng apoy. At malinis ito sa pamamagitan ng impyerno. Susunugin ito ng Panginoon. At kapag ito ay nalinis na, lilikha ang Diyos ng panibagong langit at bagong lupa. At ang lahat ng kanyang hinirang at maliligtas, doon maninirahan. Kaya po nasusulat na po ang mangyari sa sanlibutan. Itong sanlibutan natin ating tinitirhan, ito po ay mawasak. At susunugin ito, susunugin ito sa dagat-dagatang apoy. Ang impyerno po ay wala po sa ilalim ng lupa. Ang impyerno po ay itong sanlibutan ay susunugin sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ating mabasa sa ikalawang Pedro tres City, sabi nito, ngunit ang sangkalangitan, sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatan talaga sa apoy na itilaan sa araw ng paghukom at sa paglipol sa taong masama. Kaya nga itong sanlibutan, ito po'y linisin ng Diyos sa pamamagitan ng apoy. Kung sa papaano noon sa panahon ni Noe, ay nagpaulan ng Diyos ng baha ng apat na pung araw at apat na pung gabi. Ang apoy rin mula sa langit ay ibubuhos ng Diyos sa sanlibutan ito. At ito po yung araw na lilinisin ng Diyos ang langit at ang lupa. Kaya sabi nito sa, sa verse seven, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw niyan ay mapaparam, kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay na sa langit ay bubugnaw na sa matinding init, at ang lupa at ang gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ito po ay tiyak na darating. Kaya nga po, nangako ang Diyos sa verse thirteen, sabi nito, ngunit ayon sa kanyang pangako, ay naghintay tayo ng bagong langit at ang bagong lupa na tinitirahan, tinitirahan ng mga matutuwid. Totoo po ang nakasulat sa banal na kasulatan. At hindi po ito kayang baluktutin sapagkat ang Diyos ay nagsalita. Kaya nga po, maging sa bagong langit at bagong lupa na titirhan ng lahat ng mananampalataya at sumunod sa pamamagitan ng pagsamba sa Diyos, ay makakaranas sila ng pagsamba, at ang pagsamba doon, walang iba, araw din po ng Sabado. Nanawagan ng Diyos sa lahat ng tao na sambahin na po ang manlilikha, sapagkat ito po'y mahalaga sa harapan ng Panginoon. Kaya nga sabi po dito sa
Bawang.
Aklat ng Awit,
Kayo po kaya.
ninety-five verse six, sabi dito, magsipirito kayo, oo, magsipirito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod, tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Kung naniniwala tayo na ang Diyos ang manlilikha natin, siya ang lumalang ng langit at ng lupa, ang panawagan sa atin, magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod, tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Paano natin isasagawa itong pagsambang ito? Sa pamamagitan ng pagsamba sa araw ng Sabat o araw ng Sabado. Sapagkat ang araw na yan ay banal na araw, itinalaga ng Diyos sa sangkatauhan bilang pag-alaala sa Diyos na manlilikha. Manawagan tayo sa bawat isa sa ating mga kaibigan, saan man kayo naroon. Atin na pong tugunin ang panawagan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mensahe sa unang anghel. Ang pagsamba ay mahalaga. Ako po ay Seventh-day Adventist. Kung gusto niyo maranasan ang pagsamba bilang mananampalataya, mayroon po kami bahay sambahan. At ang bahay sambahan namin ay nariyan na po sa Pamilya Street. At mayroon din po kami dito sa Tambakan. Mayroon din po doon sa Arcillas sa may uh, sa may Lima pa. So mga kapatid, panahon na po tayo para tayo magbago sa ating buhay. Panawagan ng Diyos ng pagbabago at pagsisisi sa ating mga buhay. Alisin na natin ang lahat ng mga kalayuan, mga bisyo, anumang mga bagay na hindi kalugulog sa Panginoon, atin na pong pagsisihan ito. At manumbalik tayo sa Panginoon sapagkat ang Diyos ay mapagpatawad. Nanawagan ang Diyos sa pamamagitan ng aklat ng Isaiah fifty-five. Hanapin ninyo ang Panginoon samantalang siya masusumpungan. Magsitawag kayo sa Kanya samantalang siya malapit. Lisanin ng masama ang kanyang masamang lakad at ang liko ng kanyang pag-iisip, at manumbalik siya sa Panginoon. At ang Panginoon ay mapagpatawad at ang kanyang pagpatawad ay masagana. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Kung nais niyo po akong makasama sa pagsamba sa araw ng Sabat, sa Sabado po, pupunta po kayo doon sa lugar sa may Tambakan. Mayroon po kami pagpupulong sa araw ng Sabado. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa Sabado bro ha? Doon tayo magsama-sama, magsimba tayo doon ha? Mag-aaral pa tayo ng ito yung kasamahan ko. Si brother. Siya ang magtuturo sa inyo. Yan. Yan. Yeah bro. Si ito. Brother. Sabado ha? Panawagan ng Diyos bago wasakin ang sanlibutan ito, ibalik ang pagsamba at ang tunay na pagsamba. No? Kasi po, si Jesus Christ ay pumasok na sa kabanal-banalang dako upang maghatol. Bago matapos ang kanyang hatol sa sanktuaryo sa langit, kailangan tugunan natin ang panawagan ng pagsamba. Dahil ang kasunod po noon, parusa. No? Malapit na po ang panahon. Ang lahat ng propesiya na sinabi ni Jesus Christ sa aklat ng Matthew twenty-four, sabi ni Jesus Christ, bago siya darating, ang lahat ng tagutom, lindol, sakuna, ay maranasan lahat ng tao bago siya dumating.
Nahulog yung bawang sa lakas ng hangin.
At ang lahat ng yan ay natutupad na. Malapit na malapit ang darating ang Panginoon.
Oh, nasa huling panahon na tayo. Kaya nga po, ang panawagan ng anghel sa pamamagitan ng mensahe ng ikatlong anghel sa aklat ng Revelation, tugunin na po natin ang panawagan ng pagsamba. Sambahin natin ang Diyos na lumalang ng langit at lupa at ang dagat at ang bukal ng tubig. Paano natin tutugon dito sa pamamagitan ng pagsamba? Sa pamamagitan ng pagsamba sa araw ng Sabado. Sapagkat ang Sabado ay nagpapakita ng Diyos na manlilikha. Sapagkat sa anim na araw, ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at ang dagat at ang bukal ng tubig. At nagpahinga siya sa ikapitong araw. Kaya ang araw ng Sabat, binasbasan niya at pinagpala at binanal. Kaya po kami mga Seventh-day Adventist, hindi po kami nagtatrabaho pag araw ng Sabado. Dahil yan ang araw na yan, itinalaga ng Diyos sa sangkatauhan para na po tayo mamuhay. Maging doon sa langit natin pupuntahan. Bagong langit, ito susunogin to, bagong langit. Kung tayo pupunta sa langit, ang Sabat din po ang pagsamba natin doon. Sambahin natin ang Sabat. Ha? Sama mo bro ha? So, paano po? Sa Sabado, nandun po ako sa, dyan sa Tambakan. Alam niyo po ang Seventh-day Adventist dyan. Kaya, meron po kami sa Pabilya. Opo, oh. Pero, pag nandun kayo sa Pabilya, hindi ko, hindi ko kayo masikaso. Oh. Pero pag dyan kayo, kasi meron kami kasamahan doon sa Pabilya, o sa ano, sa Pabilya. Pero dyan kayo, masikaso kayo, Tambakan. Alam niyo po yung kay Los Tree? Diyan sa likod. May simbahan ng Apostolic dyan, Church, Katoliko. Sa likod po kami, nandun po. Makikita niyo, pasukin niyo lang po doon. Ha? Doon na po tayo kakain, ha? Sa tanghalian. Okay? Punta kayo tayo, ha? O, Sabado, alas otso, eight thirty, nandun na po kami. Okay? eight thirty, pumunta na po kayo doon, ha? Magdadagdagan natin yung pag-aaral natin. Magsamba tayo sa Diyos. Ang panawagan dito, na panahon na, sabi dito ng Psalms, opo, ninety-five verse six, ang sabi ng Panginoon, o magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyuhod. Mahalaga yung pagluhod at magsiluhod sa harapan ng Panginoon na may lalang sa atin. Paano natin sasambahin siya? Sa magitan ng araw ng Sabat. Kung kinikilala natin ang Diyos na manlalang, siya ang lumalang sa atin, ang tanda ng kanyang paglalang ay walang iba ang araw ng Sabat. Sabado ng araw ng Sabat. Oh, yan po. Dagdagan pa natin pag-aaral. Oh? Kasi po sa Genesis, naroon po nakasulat po yan sa aklat ng Genesis. Ayan. Saan to be? Ayan. Ito po sa aklat ng Genesis. Dito po natin makikita paano nilikha ng Diyos. Sabi niya, At nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga sa ikapitong araw sa madlang kanyang ginawa. At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang pinangilin sapagkat siya'y pinahinga ng Diyos sa madlang gawa ng kanyang ginawa. Ikapitong araw, pagkatapos niya likhain ang sanlibutan sa loob ng anim na araw, itinalaga niya ikapitong araw, ang Sabado, sa paglik, sa pagpahinga at pagsamba. Ang unang sumamba dyan, ang ating unang magulang, si Adan si Eva. Sila ang unang nagsamba sa Diyos. Kaya tayo, bagaman nahulog sila sa pagkakasala, dumating si Kristo para tayo tubusin. Kaya ang panawagan ng Diyos, ibalik natin yung pagsamba sa manlilikha sa ikapitong araw. Sige tayo, ha? Magkita tayo sa Sabado. Tay.
Biyernes pa lang.
Oo.
Bago, ano, bago lumubog ng araw, dapat na yun.
Oh, praise the Lord. Buti alam na ni tatay. Oo. Oo. Alam ni tatay, no? Alam niya na ang banal na araw ng Sabat, ang magsimula ang bilang niya, dahil natin pag-aaral doon. Magsimula magbilang ng Sabat mula sa paglubog ng araw.
Brother, basahin mo ang Exodus twenty verse ten.
Ha?
Ito.
Exodus.
twenty verse ten. Unang paragraph.
Hawakan mo nga to, be. Ayan. Exodus twenty verse ten.
Oh.
Ayan.
Unang paragraph lang kasi maap.
Okay. Ito po, ha? Exodus twenty verse ten.
Kung ano yung ikapito, yun ang sinasabi niya.
Okay. Sabi po dito, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos.
Napakalinaw, di ba?
Sa Kanya po yung Sabat na yan. Oh? Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na ito, huwag kang gagawa ng anumang gawain. Kaya italaga yan sa pagsamba sa Diyos. Sambahin natin ang manlilikha. Brother, sa Sabado ha, kita tayo. Ha? Ah, uh, nine, punta kayo Sabado ha.
Biras. Biras, malapit sa.
Oh, Pera si Street yun eh.
Oh, sa likod lang ng ano, sa likod lang ng binyag na yun.
Alam ni bro yan, alam ni bro. Bro. Oh. Oh, wag, wag mong kakalimutan. Kahit sila ha.
Sa gilid lang ng daan lang.
Ha? Wag mong kakalimutan bro. Ginamit ka ng Panginoon. Oh, sige. Ating doktrinahan yan ha. Sige, ha?
Dadating pati si Pastor sa Sabado.
Ano? Oh, Sabado. Ano pangalan mo kuya? Ha? Nilo. Si kuya?
Oldera.
Boldera. Oh, sige, magkita-kita tayo ha. Oh. Ito, kasamahan ko to. Bagong bautismo to eh. Oh. Bagong bautismo sa Crusade ni Pastor Aquino. Oo, oh, oo. Oh. Kaya lang eh, medyo di pa naluto. Doon na doon nagsisimba sa Mother Church. Yan.
Ako, thirty-seven years ako nagbasa.
Sabado ha.
Kaya kahit anong tanong.
Tama mo yan ha.
<laughs>
Okay. O, bigay mo yung papa. Ano, bigay mo to. Okay na, okay na. Okay mo na. Okay.